Hello guys! Magandang araw sa inyo. So itong video natin today guys is pinagsama-sama kong video nung nakaraang linggo pa guys bago mag-Christmas. So ito nga yung ganap namin, and itong binabalot ko nga nito is yung mga pag-giveaway namin nung Pasko. So ito nga pala yung napili naming pag-giveaway guys. So pitchel to na nilalagay sa rep, yung wala siyang hawakan guys para kasya lang sa gilid ng rep. So ito nga yung ipamimigay namin para sa mga customer namin na bumibili ng pakonti-konti lang. So ang naisip nga naming pakulo nito guys is yung mga pinag-giveaway namin is depende kung gaano karami sila bumili sa amin at kung araw-araw ba, ganun. So ito nga yung mga minsanan lang bumili. Tapos yung next guys is spaghetti na may kasamang sauce. Yun naman guys sa mga medyo madalas pero pakonti-konti lang yung binibili. And yung pinakamaraming bumili sa amin guys, ang binili namin is yung spaghetti na may sauce tapos may pansit pa. So yun nga yung naisip namin na pag-giveaway guys, parang practical baga. <laughs> Ganun. Alam niyo ba guys, nahirapan ako magbalot nitong pitchel na to kasi naman hindi ko alam kung paano siya pagkakasyahin. Tapos ayun nga may korte-korte kasi kaya nahirapan akong balutin. Pero ang ending naman is nakeri naman lahat balutin. Ang hirap pala guys magbalot ng regalo kapag gantong umaga kasi nga naman is may mga bumibili pa. Kaya ayun guys, gahol-gahol and ang tagal ko talagang natapos. So, so buong araw na lang akong nagbabalot guys. Kinagabihan nga guys, after kong magbalot, eh dito ko tinambak sa may taas ng double deck namin yung mga gift. Tapos may nahanap akong ribbon kasi pinabili ko ng ribbon yung asawa ko. Nilagyan namin ng ribbon yung mga spaghetti para hawakan din ng mga customer pag binigay namin. Kaysa naman i-plastic, diba? Tapos kung i-gift wrap naman namin yun guys, diba ang bigat naman nun. Tapos ayan nga, naisipan ko na lang yung, yung ribbon na yan ang ilagay kasi nga kapos yung binili ng asawa ko. Tapos dahil nga sobrang dami pa nitong ribbon na to, naisipan ko na lang din lagyan ng handle itong mga binalot kong regalo nung kinaumagahan. Kasi naisipan ko nga rin na kapag bumili mga customer namin, paano nila bibitbitin yun, diba? So ito na pala guys lahat ng mga binalot kong regalo. So ayan, ang ganda nila tignan, diba? So ayan, nakakatuwa guys, five months pa lang kami ng, ah, five months pa lang yung nakalipas nung nag-open kami, and eto na kami ngayon, kaya rin na namin magbigay ng gift sa mga customer namin. Kinabukasan naman guys, ito naman nga yung inatupag ko, yung pagbabalot ng mga regalo naman para sa aming family. So kami kasi guys yung giver sa aming pamilya. So lahat talaga yan, ayun kung mapapansin nyo, napakaraming regalo niyan. Kasi guys, lahat yan, pamangkin, kapatid, mama, papa. So ayan guys, lahat sila guys, binibigyan namin ng gift. Simula nung mag-asawa kami guys, di kami pumapalya na hindi sila bigyan ng regalo. Kasi guys, wala, piling lang namin na Ano, gusto lang namin magregalo guys kasi nakakatuwa naman talaga kapag ikaw yung nagbibigay ng gift sa pamilya mo. Actually guys, last year nga is marami din akong binalot kasi kasama sa mga binalot ko yung mga gifts namin para sa mga inaanak ng asawa ko. Kasi ang dami niyang inaanak dito guys, as in. Ako meron ding mga inaanak dito pero isa lang yata. Oo, isa lang, pamangkin ng asawa ko. Last year nga kasi guys, eh marami kaming time kasi nga wala pa kaming tindahan nun guys. Doon pa kami nakatira sa kabila. And ngayon nga, dahil nga may tindahan na kami nga, eh gahol-gahol nga kami guys. Kasi nga dahil sa tindahan, hindi kami nagsasara. Tapos ayan nga guys, hindi ko na din naharap mag-o-order sa online. Kasi nga guys, pag nag-o-order ako sa online, nanonood ako ng live kasi may less sila na fifty percent. fifty percent, basta fifty pesos guys. Tapos free shipping pa siya. Kaya nanonood talaga ako ng live bago ako mag-order para nakaless ako, 'di ba? Pero nga, <laughs> alam nyo ba guys, itong mga in-order kong regalo na to is in-order ko nga two weeks magpapasko na. So ayun, yung iba, tsambahan na lang talaga kung dumating ng maaga. Kasi guys, meron akong in-order na isa. Tapos hindi ko chinek kung saang lugar yon. Best, sa China pa siya manggagaling. So ayun, hanggang ngayon di pa na-ship. So ayun guys, ganun, mag-New Year na, di ko pa rin siya na-receive. So ayun guys, kapag madalian talaga yung pagpi-place ng order nyo, i-check nyo muna kung saan yung lugar guys, kung malapit lang ba sa inyo para alam nyo kung mabilisan dumating, diba? Ganun. Tapos tingin kayo ng reviews. Yung pinakamabilis ko ngang in-order dito guys is one day lang. One day, basta in-order ko siya ngayon tapos dumating siya kinabukasan. Yun yung gift ko kay Tantan. Kasi guys, dapat ang gift nga naming mag-asawa kay Tantan is isahan na lang. Yung binili kasi ng asawa ko guys is laruan. So naisip ko kung laruan yung regalo ng asawa ko tapos re-, ang regalo ko sa mga pamangkin ko is mga damit. Panigurado talaga guys. Ay nako, gera talaga kami dun sa bahay ng mama ko. Kasi nga mag-aagawan sila for sure dun sa laruan. Kasi last year guys, laruan yung niregalo ko pero naisip ko ngayon na damit naman para maiba naman, ganun. Tapos ayun nga, dahil nga sa laruan yung gift ng papa niya, so naisipan ko mag-order ng mabilisan para yun na lang yung bubuksan ni Tantan doon sa house ng mama ko para nga hindi kami magulo sa Pasko. Swerte talaga ako sa part na yun guys na nakita ko yung live nila na habang nag-i-scroll ako tapos may nakapin na message doon na in-order niya ngayon ay kahapon, dumating agad kinabukasan. Kaya ayun guys, napa-order talaga ako sa kanila. And guys, ang gaganda ng mga damit na in-order ko kay Tantan. So ang ganda ng quality guys, makapal. Perfect na perfect ngayong Pasko. Nag-endorse pa nga. <laughs> So anyway guys, ayan nga, pagod na pagod din talaga ako nitong mga panahon na to. Sunod na sunod. Sunod na sunod. Sunod na, ah, ano ba? Sunod-sunod na araw guys. Walang tigil ako sa pagbabalot ng mga gifts. Tapos ayun nga, ang aga pa namin nito nagbubukas guys, four thirty. So four, nagigising na ako pero hindi, syempre hindi pa ako babangon agad. Mga four thirty mahigit hanggang bago mag alas singko guys, yan, babangon na kaming mag-asawa. Ay nako, ang hirap bumangon guys kasi nga sinasabayan namin yung pag-open ng tindahan namin sa misa dito sa harap namin. Kasi nga may simbahan dito sa harap namin. Yung chapel lang siya guys ha, na maliit. Pero marami-rami din na may mga nagsisimba. So ayun nga, medyo dumagdag din naman yung kita namin nung maaga kaming nagbubukas. Kahit papaano may mga bumibili pa isa-isa. After ko nga magbalot guys is inilagay ko na lahat yan, gifts na yan sa ilalim ng Christmas tree at ang ganda tignan guys. So alam ko may video ako nito tsaka picture kaso hindi ko alam bakit wala. Tapos ito nga guys, kinabukasan December twenty-four is sinundo na nga ni Papa at ni Iya si Patantan. So ayan, dinaanan na din yung mga pamangkin ko kasi dun nga kami magpapasko sa Montalban Rizal guys. So ayan, sinabay na nila Papa para magkasya nga silang lahat. Tapos sinabay ko na rin dyan yung mga gifts guys para hindi na kami mahirapang bitbitin kasi may mga iba pa nga kaming dadalhin dun sa Montalban. Akala nga namin guys hindi sasama nito si Patantan pero excited na excited siya guys. And ayan nga, walang atubili, walang ano-ano man. Ayan, at mabilis na sumama kila Papa kahit hindi pa kasama yung mga pamangkin ko na iba kasi nalilibang siya pag may mga kasama ding bata. Tapos nito guys, mga after lunch, mga one P M, umalis na nga rin kami dito guys sa Tantan Sari Sari Store and sumunod na nga kami pa Montalban. So ayun guys, day off muna ang aming munting tindahan today, itong araw na ito. Kasi guys, uh, naisip din talaga namin yung kita nitong mga panahon na to. Pero syempre, kailangan din natin maglaan ng oras para sa ating pamilya kasi nga Pasko, and mas pinili nga namin na Pasko ang i-celebrate kasama ang pamilya. Kasi guys, yung New Year is hindi kami pwedeng umalis dito sa aming munting tindahan kasi ito nga yung unang taon namin na meron kaming tindahan. Alam nyo naman guys na swerte din sa negosyo yung naka-open kayo ng New Year. Medyo makulimlim nga nito guys and inabutan din talaga kami ng ulan pero ang mahalaga nakarating din kami sa bahay nila mama. So ito nga guys is nandito na nga kami sa bahay nila mama and syempre ayan, nautusan nga rin ako dito na maghiwa nitong ham. And syempre ako nga ay hindi masyadong nagluluto guys kaya wala akong masyadong alam sa paghihiwa nito guys kung paano ba to hinihiwa. Dapat ba square, dapat ba circle, ganun. At syempre guys, habang tumutulong nga tayo dito sa mga gawain at mga dapat lutuin, syempre hindi mawawala itong ating mga batang makukulit na nanggugulo sa ating ginagawang paghihiwa. So ayan, hindi mo alam kung tumutulong ba talaga or naglalaro lang. Hmm. At ito na nga guys, twelve A M na. So Merry Christmas to all of you guys. Ay belated pala kasi nga late na akong nag-edit. <laughs> So ayan guys, ang dami naming handa today. Ayan, pero iilan lang kami guys. Ako, si Papa, si Mama, asawa ko, si Kuya, tatlong pamangkin, si Tantan, si Iya. So yun lang kami guys, pero ang dami naming pagkain. <laughs> Hindi katulad dati guys na yung last year guys, marami talaga kaming nag-celebrate kasi nung nandun pa kami sa firing. So ayun guys, medyo nakakalungkot kasi hindi na talaga tulad ng dati yung pagse-celebrate nyo ng Christmas. And ayun nga si Tantan tulog. Tsaka si Kugkog. So dalawa yung natulog na bata nito guys. Kaya ayan, nung pagbigay ko ng gift sa kanila is hindi na nila nabuksan. And buti na lang din, tulog si Tantan kasi nga kung nabuksan niya yung gifts niya, malamang magrarambol nga kami dito lahat for sure. And kung mapapansin nyo guys, medyo tagpi-tagpi itong bahay nila mama. <laughs> Kasi guys, ito yung taas na part ng bahay nila mama. Yung sa baba guys, finish na, maganda yung loob, nakapaint na. Eh, itong sa taas guys is uh, wala pang ang budget. So, nire-readyhan pa to ng budget. And si Papa na nga lang kasi yung gumagawa dito mag-isa kasi nga umalis yung katuwang niya dito. Ambot kung bakit. <laughs> Alam ko pala kung bakit, pero basta mahabang kwento and medyo nakaka-disappoint guys sa part na yun. Pero anyway, ang mahalaga nga is kaming pamilya ay nandito pa rin at magkakasama. Pero sad to say guys, sa New Year eh baka kaming family lang. Ako, si asawa ko at saka si Tantan lang magse-celebrate ng New Year. Kasi nga dito muna sila mama magse-celebrate ng New Year and sa one na sila pupunta sa amin. Kasi nga unang taon din itong bahay nila na natirahan nila and kami naman nga unang taon din ng tindahan namin, 'di ba? Kaya ayan, hindi kami pwedeng umalis sa mga kanya-kanya naming bahay ngayong New Year kasi importante din yun guys, and alam nyo na, basta <laughs> yun. So ayun lang guys. Nakakasad sa part na yun guys, pero ganun talaga. Habang tumatagal is unti-unti nga nagbabago ang lahat. May mga pagbabago and hindi naman natin maiiwasan yun. Ang mahalaga is nandito pa rin tayo. Basta ayun lang guys. Belated Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyong lahat. So ayun guys, hanggang dito na lang muna ang aking vlog-vlogan today. So ayun, thank you so much sa inyong panunood and samahan niyo ako ulit para sa aking susunod na video guys. Thank you for watching. Bye!